Ang Gabay na Hindi Ka Ililigaw. Sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok, ang umaga ay dumarating ng may dalang pangako. Para kina Mang Tasyo at sa kanyang anak na si Rommel, ito ay hudyat ng isa na namang mahabang paglalakbay. Kasama ang kanilang matapat na asno, tinatahak nila ang maalikabok na daan patungo sa bayan, dala ang mga sako ng palay na kanilang tanging yaman. Tahimik ang kanilang lakad, tanging ang yabag ng mga paa at ang hingal ng alagag asno ang maririnig. May bigat sa hangin, ngunit may pag-asa sa kanilang mga puso. "Rommel, anak, sumakay ka na," alok ni Mang Tasyo. "Mahaba pa ang ating lalakbayin." Sumunod ang binatilyo. Mula sa likod ng asno, tanaw niya ang papalapit na bayan. Ngunit sa kanilang pagdaan sa isang grupo ng kabahayan, narinig niya ang bulungan ng dalawang matandang babae na nagwawalis sa kanilang bakuran. "Tingnan mo nga naman," sabi ng isa. "Walang galang ang kabataan ngayon. Ang ama ang naglalakad habang ang anak ay nagpapasarap sa buhay." Namula ang mga pisngi ni Rommel. Dama niya ang bigat ng mga salitang yon. Mabilis siyang bumaba. "Tay, kayo na po ang sumakay," sabi niya, hindi makatingin sa ama. "Pagod na rin po ako sa pag-upo." Walang imik na sumakay si Mang Tasyo. Ipinagpatuloy nila ang paglalakad, si Rommel na ngayon ang humihila sa lubid ng asno. Hindi nagtagal, isang grupo ng mga binatilyong nagbibiruan ang kanilang nakasalubong. "Hoy, tingnan niyo," sigaw ng isa, sabay turo sa kanila. "Baligtad yata ang mundo. Ang matanda ang pinagsisilbihan, habang ang bata ang nagpapakahirap." Nagtawanan ang mga ito, at ang kanilang halakhak ay tila mga batong ipinukol sa mag-ama. Muling bumaba si Mang Tasyo, mas mabigat ang mga balikat kaysa kanina. "Maglakad na lang tayong dalawa, anak," mahinang sabi niya. Kaya't nagpatuloy sila, ang mag-ama ay naglalakad sa magkabilang gilid ng asno, na ngayon ay tanging ang mga sako ng palay na lamang ang pasan. Isang mangangalakal na may kariton ang dumaan at huminto sa kanilang tabi. "Kaawa-awang mga nilalang," sabi nito habang umiiling. "Mayroon kayong asno pero hindi ninyo sinasakyan. Anong silbi niyan? Sayang lang ang hayop." Nagkatinginan ang mag-ama, sa pag-aakalang ang sinabi ng mangangalakal ang dapat gawin, sabay silang umakyat sa likod ng asno. Ngunit ang bigat sa likod ng asno ay hindi maikukubli. Bawat hakbang ng asno ay tila isang paakit. Isang babaeng may dalang bayong ang napahinto at napasigaw. "Walang puso, pinapahirapan ninyo ang kawawang hayop. Dalawa kayong nakasakay, hindi ba kayo naawa?" Doon lamang napansin ni Rommel ang mabilis na paghinga ng alaga nilang asno, at ang panginginig ng mga binti nito.
Tama na, bulong ni Mang Tasyo. Sabay silang bumaba at inakay ang alagang asno sa lilim ng isang malaking puno ng akasya. Umupo sila sa damuhan, pinapanood ang mga alikabok na nililipad ng hangin. Sa katahimikan, tila mas naging malinaw ang lahat. Binasag ni Mang Tasyo ang katahimikan. Anak, kahit anong gawin natin, may masasabi pa rin sila. Kung pipilitin nating pakinggan at sundin ang lahat, mawawala tayo sa sarili nating landas. Tumingin si Rommel sa kanyang ama, may bagong pag-unawa sa kanyang mga mata. Tay, mas mahalaga po yata na alam natin kung bakit natin ginagawa ang isang bagay. Kahit hindi nila maintindihan. Muli silang tumayo at nagpatuloy sa paglalakad. Si Mang Tasyo ang humihila sa alagang asno, at si Rommel ay nasa kanyang tabi. Hindi na nila pinapansin ang mga tingin o bulungan. Ang kanilang paglalakad ay hindi na para bigyang kasiyahan ang mundo, kundi para tahakin ang daan na sila mismo ang pumili. Sa ilalim ng maaliwalas na langit, ang simpleng paglalakad ay naging isang tahimik na tagumpay. Hindi mo kailangang paniwalaan ang lahat ng sinasabi ng mundo. Hanapin mo ang sarili mong tinig, iyon ang gabay na hindi ka ililigaw.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.